At dito na nga nagsimula ang lahat. Maayos kami pumila sa labas. Smooth naman ang pagpasok. At ayun, syempre, di mawawala ang pag-picture-picture. Aura-aura sa loob. Hanggang sa parang nagka-ready na sila. At kami ay nai-excite na nga. Tinitingnan namin lahat ng mga nakaupo sa paligid. Hanggang sa bigla na lang nagkaganito.
You're only just a dream sailing in my head.
At nagkaganito na nga ang mga itsura namin pagkatapos nilang tumugtog. Unang tugtog pa lang, pangalawa, pangatlo. Ayan na, parang himagsita na nga. At eto, inaamoy ako. Ha! Pero ito, wala kaming pake. Basta nag-e-enjoy kami ng BFF ko. Ang mga nguso, pabilog, patusok, iba-iba. Pakalat labi, nakatikom, at oh ulit, bilog na bilog yan. At yan, ang ganda namin dito sa picture, di ba? Pwede naman pala itikom ang bibig kahit sandali, pero hindi pa rin nagpaawat. Ayan. So, nakalimutan namin, lapit pala yung bibig sa ilong namin. Kaya, go lang, wa pa kels, kahit magkapalitan kami ng hininga ni BFF. Ayun, no? Ang saya-saya ni BFF, nakataas ang bag. At me, nakikisabay lang sa tugtugan. Lahat ng ngala-ngala namin, makikita nyo. Lahat ng mga ipin namin at ipin sa bagang, mabibilang nyo na yata. Wait, BFF. Awat muna tayo sandali. Tikom muna ang bibig natin. Ayan na nga. BFF, ano yan? What the F? Oh my gulay. Ang saya-saya, grabe. Lahat ng kulay ng aming dila at ngalangala. Kitang-kita niyo na, napakasaya ng concert ng The Corrs. Ibang klase. O BFF, kaya pa ba? Ayan, nakapagpahinga din. And eto na nga, ang saya talaga.